US President Donald Trump at North Korean leader Kim Jong-un nasa Vietnam na para sa kanilang ikalawang summit. At taunang carnival sa Italy muling ipinagdiwang. May report si Stephanie Sevillano.
Dumating na si US President Donald Trump sa Vietnam para sa ikalawang summit nila ni North Korean leader Kim Jong-un. Nauna namang nakita si Kim sa kanyang smoking break sa isang train station sa China bago ito dumiretso sa Hanoi. Inaasahang sesentro ang pagpupulong ng dalawang leader sa usapin ng kapayapaan at denuclearization, habang patuloy ring nakaabang ang kanilang mga mamamayan at maging ang ibang mga bansa sa magiging resulta ng kanilang ikalawang summit. Inilarawan ng isang pag-aaral ang pagsugpo ng Estados Unidos sa extremism bilang unsustainable. Sa inilabas na assessment ng Bipartisan Task Force on Extremism in Fragile States, kailangan anilang baguhin ang paraan ng US sa paglaban sa mga terorista, partikular na sa grupo ng Islamic State at Al-Qaeda. Dapat anilang unahin ang prevention sa halip na military solution dahil mahirap anilang wakasan ang isang ideolohiya na gaya ng extremism. Sa Brazil, natagpuan ng mga residente ang isang 11-meter humpback whale sa Northern Amazon sa gilid ng mga kakahuyan 10 metro ang layo mula sa dalampasigan. Kadalasan anilang natatagpuan ang humpback whale sa Brazil coast sa kasagsagan ng pagmamigrate ng mga ito. Nakakita na ba kayo ng ice tsunami? Yan ang tawag sa nagyayelong bubbles na nakuna ng video ng isang pulis sa Niagara River sa Canada. Maging ang mga motorista ay huminto sa lugar para kunan ng video ang ice tsunami. Kitang-kita kasi doon ang paggalaw ng mga nagkukumpulang bloke ng yelo na naabot pa ang gilid ng kalsada. Sa Italy, tampok ngayon ang makukulay na maskara sa taunang carnival doon. Ito rin ang panahon kung saan ibinibida ang kakaibang maskara at mga costume. Gamit lang ang papel, metikulosong hinuhulma ito para maghugis muka, saka ipapares sa magarbong mga damit. Sa daan-daang taon, naging simbolo na ang carnival ng misteryosong pakikihalubilo ng mga tao doon mula sa iba't ibang estado ng pamumuhay. Stephanie Sevillano, para sa Bayan.